Diyos ko po. Ay naulan ng niyebe. Wag naman sana aring lalakas ano. Hanggang bukas, wag sana maiipon. Palibasa din sa amin eh, bihira laang na ano, umulan ng yelo. Eh di kay pagka umulan eh. At na ipon lang siya ng ilang centimeter eh. Kinabukasan ay traffic na kaagad. Palibasa eh, hindi sanay sa ulan ng yelo, kainaman na. Are mahirap din eh. Madulas ang daan, nakakatakot mag ano, drive. Diyos ko po, Rude. Ay tigil-tigilan na aring pag-ulan ng niyebe baga. Kasi simula pa lang niyan, pero may pagtakot na agad ako. <laughs> How much more, ika nga ng aking guro noong high school. Pag yan talaga ay naging kasing taas na ng tuhod. <laughs> At kalahati ng binte. Ay papaano na. Maswerte nga din sa amin, hindi masyadong na ulan ng ano, ng yelo, ng snow. Kawawa. Yung mga nasa banda doon, sa may bandang Niigata. Ano nga anak? Ano pa nga anak? Niigata at saka ano nga yung kagabi na panood natin? Hokkaido. Yan. Kawawa dyan. Diyos ko. Grabe ang ano dyan. Yelo. Kakatakot mag-drive ah, pag may ganyang yelo. Nadulas eh, ramdam mo. Naka-brake ka na inausad pa. Lalo na yung likod. Diyos ko. Rupo. Talagang ayaw na ayaw ko mag-drive pag may ganyang ano, yelo. Ayan oh. Maganda siyang tingnan. Kaya pala sobrang lamig na kahapon pa. Negative. Negative to pa lang. <laughs> Bihirang-bihirang umulan. Kaya pala wala masyadong ano, namimili kanina sa supermarket na pinuntahan ko. Eh, Famous na famous yun. Ang Don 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 Donkey, Don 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 Quixote. <laughs> Nanay Chang. <laughs> Hindi na rin makaimik ang aking anak. At baradong barado ang ilong. Kami gay ano, napagdali ng influenza. Kainaman na eh. Kagabi, kagabi pa iyan. Kagabi, ang ulan niya, may halong ano, yellow, ano rin, snow din. Pagpatak din sa ano, sa lupa, ay tubig. Pero kanina nando kami sa ospital. Ano kami, fourth floor kami. Ay, kitang-kita eh. Halong ano, halong tubig at saka halong niebe. Diyos ko po, oh, Rude. Kaya rin ayaw ko talaga na ulan ng ano, snow.